Wow! Mmm, mukhang masarap ito ah. Birthday mo ba?
Ah, naku, hindi ho. Wala ho kasi ako maisip na ibigay para sa inyo dahil tinuturuan niyo ako magpiano, hindi ho ba?
Ah, ikaw naman oh, nag-abala ka pa para yun lang. Halika, maupo ka.
Ako ho nagluto niyan.
Join me.
Um, adobong Bisaya ho ang tawag dyan.
Yeah?
Turo sa akin ng nanay ko.
Marunong ka magluto ah. Maupo ka, join me. Kainin natin ito. Tikman natin. Ah, Merly! Maglagay ka ng isang plato pa rito.
Sorry, Dad. Tinapos...
Hi, baby.
Hi, Vange.
Hi.
Sorry, Dad. May gimmick ba tayo ngayon?
Um, wala. Hindi ba may gimmick kayo ni Mike?
Wala. As usual, alam mo naman si Mike. May biglaan lakad na naman siya. Ewan ko ba, minsan ang hirap kausap ng boyfriend ko. Akala ko tuloy may lakad tayo nakalimutan ko. Vangie.
Ha? Ah, ah, wala. May dala lang kasi akong ulam para sa inyo ng daddy mo.
Hmm. Sabi ko na, masarap eh.
<laughs> Thank you.
Baby, you try this. It's really good.
Ah, thank you. Wow.
Niloko ninyo, papaparma na ako ninyong kayamanan namin.
Sinabi ko na sa'yo na ayoko makita pagmumukha mo rito, ah.
Pum! <laughs> Kapag patay ka na, mapupunta kay Ira ang asyendang ito. Buong buo.
Hindi mo rin mapapakinabangan. Makukulong ka pag pinatay mo ko.
Hindi. Hindi kapag lumabas na aksidente ang pagkamatay mo. Lakad, doon sa may bangin. Lakad! Bilisan mo! Talon. Talon!
Kuya Ronald! Edwin! Tama na!
Siya! Siya ang pumaril kay Don Artemio! Siya! Dahil lang kung bakit inatake sa puso si Don Artemio. Siya!
Kuya Ronald?
Oh.
Kuya Ronald! Edwin! Tama na! Tigilan niyo na yan! Ano ba? Edwin!
Tama na! Edwin!
Huwag kayong lalapit.
Napakahayop mo palang talaga! Bakit ba hindi ako nakinig sa asawa ko?
Mamamatay ka na.
Edwin! Huwag, kuya! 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 Edwin! Edwin!
Hindi kita iniligtas para mapunta ka sa ibang babae, Edwin.
Edwin! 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 Edwin!
Ara, mahal kita.
Edwin! Edwin! Hayop ka!
Hindi ko sinasadya.
Hayop ka!
Hindi ko sinasadya.
Ah, nga pala, kamusta nga pala si Darwin?
Ha?
Ah, I mean yung junior mo, yung baby mo.
Ah, si Darwin Junior Ah, actually, next week, magna nine months old na siya.
Ah. Ah, nine months next week. Hmm. Kailan ang birthday niya?
July. July twenty-two.
Mm, July twenty-two. Mm-hmm. twenty-two?
Mm.
Yun ang araw na inaaksidente ako sa Palawan, ah. Yung nahulog yung bus ko sa bangin. Ah.
Excuse me ho, sir.
Hmm?
Sir, ang mama ho niyo nasa telepono.
Ah, okay. Excuse me, ah. Hello, ma'am. Mm-hmm. Mm. Ano?
Sabi ng doktor, pwede ka na raw palang mag-check out eh. Kahit bukas na bukas. Oh. Vanessa, it was an accident. Hindi mo gustong nangyari. Hindi mo sinadya yun. You don't have to feel guilty. Hindi mo naman ginustong... Vanessa.
Magkakaanak pa kayo ni Nick. Maraming marami pa.